Hello everyone! Welcome back to our YouTube channel, guys! Nandito kami ngayon sa kusina, sa pa eskwelahan ng aking anak. Ang mga nanay nagluluto ng para sa ila feeding. Ito guys, nagluluto kami ng pansit gisado. Ito niyang pisahan na. Yan. At, at nagluto pa kami ng, nagluto rin kami ng nilagang karne na with may, may mga gulay. Yan ay pakain sa mga. Tingnan nyo guys, so marami ang niluto namin kaya kasi marami ang estudyante dito, twenty-two sa ano, buntag at sa umaga. Hmm. At saka sa hapon, sa hapon naman twenty-four. Yan guys. Pero ngayon ang niluto namin sa pang pang umaga lang. Ito oh, tingnan nyo guys, so maraming gulay na nilagay sa aming pansit para sa para mas, masarap tingnan at saka yung mga bata makakain man lamang ng mga gulay. Yan guys, ang dami ng gulay no, tingnan nyo. Yan ang aming mga niluto para sa kanang feeding. Guys, andito na ang banana. Ang fruits nila ngayon ay banana at gumagawa pa kami ng
Sandwich.
oh, egg sandwich. Ito na. Oh, ito na ang ginagawa na pan palaman at dito na ang
fifty-five gyapon kay niyo and under rate video na kaon.
hmm.
So gamay ra ba sila sa Badyaw, ma'am? Mas samok sila sa Badyaw sa sesenta y dos.
Wala man.
Damo. Ako. Mga kay
Patay ka, mister.
sila sa mga Badyaw ako rin pa sila.
Pwede lagi tanaw kong busy ka.
Mga Badyaw man ba?
Abo na lang, abo. Ito na ang bread na lalagyan ng ginagawa na palaman na egg sandwich. Oh, na, kay mag-advertisement. Ito na.
Mura ka kay sabot ko ng
Salamat, salamat.
Salamat sa Tupperware.
Palain ka na.
Ay, dala mo pagtuwaw.
Sexy pa.
Pwede na. Pwede na. Let's go. Mag-ready na ko nila.
Abuan na, tang-tanga na.
Tanga pa yung ano dyan, natago na.
<laughs>
Tara na. O, payungan na ini. Ay.
Hawira ni mo.
Picture, picture.
Yan. Luto na, ma'am?
Kay maghubas na yung tataon. Ang kano na may kwan.
Ay, inay, butang sa din sa yung bag.
Kanina. Adyo na ibutang sa silupin.
One, two,
Basi kan magbungka kayag ra kamo ini tanto way manhugas.
Ang hapon na, ma'am.
Oy, si May sweeper ko man.
Daghan ng sabaw, ma'am. Adyo ano ni ko ay kay dungagan pa nato ng karne.
Dili ako na may mag-sweeper. Oo.
Oo, sila na.